Hello mga kapatid! Welcome back muli sa ating YouTube channel. Mga kapatid, mag-regrafting muli tayo. Ibang puno pero parehas. Eviarc pa rin to. Kung maalala nyo dyan sa mga nauna nating video, ginrafting natin ito doon sa isang puno na pinutol natin dyan, tapos saka natin dinugtong. So anong nangyari, naging palpak po yon mga kapatid. O, hindi po siya nag-success. So ito ngayon, mag-regrafting muli tayo. Ibang style ang ating itry ngayon mga kapatid. So ngayon gagawin natin, since ito native na rootstock, gagawin ko, i-graft ko siya dito. Try natin idikit siya na hindi putulin itong puno na to. Kung sakaling dumikit siya pag laon na 45 days, saka natin to putulin dito. Tapos siya na yung tumuloy. Dahil nung una pinutol natin agad, so anong nangyari, hindi nag-success. Pero hindi naman sayang yung rootstock dahil meron namang umusbong na sprout. So ipagpatuloy na lang natin siya na maging native. Anyway, magandang klase din na langka naman yon. So ito, try natin muli. Pagkakaibang proseso ang ating gagawin. Hindi muna putulin itong kanyang dulo. Tapos idugtong lang muna natin siya dyan. Obserbahan natin. Kung mag-success siya, dumikit siya dyan, putulin na natin yan dito. Tapos ito, meron na tayong isa seedling dyan. Ayan o. So pwede na nating itanim ito. At least nakapagpalahi na tayo nito. Tapos itong dulo niya, saka na natin putulin para ang magpatuloy ito na. Kumbaga, lilipat natin siya dyan. Alright. Mga kapatid, samahan niyo ako. Mag-grafting tayo muli. Let's go!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Ayun mga kapatid, tapos na nating na-grafting. Try natin itong observation na ito mga kapatid, itong ating procedure na ito. Kung gumana ba. Oo. Tapos, kung sakaling ayaw pa rin siyang dumikit, ang gagawin ko na lang, itanim ko na lang talaga ito. Kung sakali lang ha, na hindi talaga mag-success itong ating proseso na ginawa ngayon. So itanim na lang natin ito. Tapos sa pagka medyo lumago na, markot na muli ang gagawin natin. So ito, trial and error pa rin itong gagawin natin dahil first time ko rin itong ginagawa. Oo. So ito yung kanyang puno. No, hindi natin pinutol dahil kung sakaling hindi mag-success ay patuloy pa rin tong lumaki. Anyway, magandang klase rin naman na rootstock ito. Hindi lang siya grafted. No? So observe lang natin mga kapatid. Sana tumuloy itong ating project na ito. Mas maganda kasi itong proseso na ito eh, para mabilis na lumago itong ating dugtong na Eviarc. Ayan o. Ayan yung ating, ito yung seedling, ito yung rootstock. Ayan. Oo. So, antayin natin after mga 45 days kung anong resulta sa ating project. Alright mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. Kita-kita po tayo next video. Magmula na lang po dito sa ating taniman ng mga prutas. Ang inyong lingkod muli, Walbur. Thank you so much guys. Ingat po tayo lagi. God bless.